Hello guys! Magandang hapon. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So yun guys, ay isi-share ko sa inyo yung presyohan ko ng aking mga bigas. So ang aking bigas guys ay tatlo lang naman na klase. So meron tayong buko pandan, tapos triple E special rice, at saka isang jasmine rice. So ayan, yun po ang aking mga bigas na nabili nung isang araw. So yung presyo po, yung cost po ng buko pandan ay bili ko nito guys ay 1,300. So ito namang tawag dito triple E na special rice, ang bili ko naman ito guys ay 1,150. Same sila ng price ng jasmine, 1,150 din sila. So ang kaya may difference lang yung price nila guys kasi ito medyo tinaasan ko lang ng presyo yung jasmine kasi ito yung parang bago talaga yung bigas niya, mabango at maganda. Medyo maganda din tong bigas na to guys. Oh, maganda rin siya. Maganda. Parang wala, hindi nga sila nagkakalayo ng butil nitong jasmine at saka ng triple E. Kaya walang ano talaga, walang lugi, walang ano dito sa mga customer. Di sila lugi dito sa bigas na to. Kasi magkano lang din naman ang aking pinatong dito, 100 pesos lang. So magsimula tayo guys dito muna sa buko pandan. So ang buko pandan guys nga ay ang bili ko ay 1,300. So pinatungan ko siya ng 150 pesos. Per sa ano po yun guys, retail. Retail price yung per kilo. So 150 ang pinatong ko. So kung 1,300 plus 150, nasa 1,450 po ang sako sa per retail. So divide natin sa 25, ang per kilo ay 58 pesos. So dito naman guys, ang pinatong ko naman dito sa triple E ay 100 pesos lang. So 1,150 ang cost nitong tawag dito bigas na to. So 1,250 divide 25 ay 50 pesos. Tapos dito naman guys sa jasmine, so nag-add ako dito guys kasi yun nga, para lang may difference yung ating bigas. Ang dinagdag ko dito guys ay 150 pesos. Kaya nagiging ano siya, 52 per kilo. So 1,150 plus 150 ay magkano ba? 1,300. So 1,300 by 25 kasi 25 per kilo. Ang per kilo ko nga ng per retail ay 52 pesos. Yon. So yun yung ating presyohan po ng retail. So huwag kayong malito guys kung sa inyo guys, kung nagtitinda kayo, ay depende naman sa atin yan eh, paano natin patungan yung ating bigas. So pag nagpatong tayo ng bigas guys, pag retail, nasa ano lang yan guys, ang range niyan is 100 to 150 pesos ang pwede natin ipatong sa ating mga bigas. So like dito guys, buko pandan, medyo maganda ang bigas natin ng buko pandan kasi nga ano siya, yung imported rice, yan, kita nyo ba? Yun yung maganda yung butil tsaka yung tawag dito, Buo yung butil niya, tsaka yung makintab yung butil niya. Kaya ang pinatong natin dyan ay 150 pesos. So, depende po sa atin dyan guys, paano tayo magpatong ng ating bigas. Kasi pwede natin paglaruan, di ba, yung presyo ng bigas. So, kung nakita na maganda naman talaga siya, so pwede 150 ang ating ipatong. So, like naman dito guys, sa Triple E, maganda din talaga, maganda din guys, hindi ko sinasabing ano ha, maganda din talaga yung bigas ng Triple E. Yan oh guys, oh. Wala siyang pinagkaiba sa Jasmine. Maganda din talaga siya. Yan. Kaya, walang ano ang customer dito talaga kasi 50 pesos lang ang per kilo. 100 lang po ang aking ipinatong dito sa per retail ng ating Triple E na special rice, diba? So yun lang guys. Tapos dito naman guys, yun nga ang patong ko nga ay 150 pesos. So, nasa atin nga yun guys, paano natin patungan. Pwede nga natin patungan ng 110, 120, depende. Basta yung cost plus doon sa ipapatong natin na 100 to 150 pesos na pag-retail ang ating benta per kilo, diba? So, pag ano naman guys, yung presyohan ko naman, pag like yung bumili ang customer cash, like nito, cash ang binili niya, 1.3 ang tawag dito, 1.3 yung kuha ko nito sa customer, bibili niya ng cash. So, pwede nating dagdagan guys, nasa inyo na po yun. Pwede tayong mag-add ng 60 pesos lang hanggang 80 pesos, diba? So, may discount sila. Kung like yung ipapatong mo is 100 talaga, pwede mo siya discountan ng 20 pesos, pwede mo siyang ibigay, add ka lang ng 80. So, kung 1.3 ang bigas na to, pwede mo siyang add 80, so 1,380 ang pwede mong ibigay dito sa customer. So, naka-discount na siya ng 20 pesos, diba? Ganun lang guys ang ating presyohan. Tapos dito naman guys, sa Triple E na bigas, ang pag ganun nga guys, same lang din naman, pwede mo siyang patungan ng 60 to 80 pesos pag cash po ang ating binili, pag binili ni customer ng cash. Same din ng ibang mga bigas. So ganun po ang presyohan guys. So depende na sa inyo guys paano niyo siya patungan. Basta ang range po ng ating dagdag pag cash ay 60 to 80 pesos. Tapos dito naman guys, sa wait lang, kabili. So ayun, balik tayo. Pag ano naman guys, pag utang naman guys, ang pinapatong ko ever since talaga nagkaroon ako ng bigas, nung nagsimula pa talaga kami ng bigas, ang pinapatong ko talaga pag utang 200 pesos. Pero pwede po yun guys, pag sa inyo, depende sa inyo kung magkano ipapatong nyo. Ang range po pag utang, 200 to 300, pwede nyo pong idagdag doon sa pautang ninyo sa bigas, isang sako na 25 kilos. So kahit ako guys, kahit ano, magkano presyo niyan, like pag inutang to, add 200, kung inutang to 200, 200 pa din po lahat. Kahit magkano po yung presyo ng aking bigas, basta pag utang, 200 pesos po ang aking dinadagdag sa kanila. So, So, balik tayo guys, may bumili lang. So, ganyan guys. Tapos, syempre guys, para naman balik-balikan tayo ng ating mga customer, syempre dapat kung magbebenta tayo ng bigas, dapat maganda, magandang klase. Dapat meron tayong at least man lang tatlong klaseng bigas para meron silang pagpipilian, di ba? Kasi like nito, kahit ito guys, kahit mahal itong buko pandan, talagang madaming bumibili. So, meron tayong mga customer na gusto talaga yung mga ganito, na mga imported na bigas. Meron pa nga dati guys, yung Coco Pandan. Medyo mas mahal kasi ang Coco Pandan dan sa Buko Pandan. Pero talagang nauubos talaga siya guys. Tsaka may bumibili na per sack, tsaka may umuutang na per sack ng Buko Pandan at tsaka Coco Pandan. Tapos guys, ang ano ko lang guys, kasi ako, meron lang akong isang supplier. So maganda sana kung at least dalawa yung supplier natin kasi makukumpare natin yung price ng ating dalawang supplier. Like kung mura yung supplier na to, pwede tayo doon tayo umorder sa ganitong sako. Or pag dito naman sa supplier na to, medyo mura sa kanya, so doon tayo bibili, di ba? Para at least meron tayong choices, di ba? Kasi kung parehong bigas lang din naman, tapos magkaiba sila ng presyo, o doon tayo sa mas mura para mas nakakatipid tayo at mas nakakabenta tayo ng mas mura sa ating mga customer, di ba? So ako naman guys, pag umu-order ako, tinitingnan ko kung like yung supplier ko, tinatanong ko kung ano ba yung bigas niya. Tapos nagpapasend po ako sa kanya ng picture. Sinisend niya yung picture kung gaano kaganda or ano, kung ano yung tsura ng butil ng bigas, ganyan. Tapos tinatanong ko siya kung hindi ba panisin, hindi ba matigas, kasi 'di ba minsan di naman natin kontrolado guys. Minsan di din alam ni customer na, I mean ni supplier na minsan ito matigas kasi pag na-try mo na dito, like yung iba, na-try ko guys minsan panisin, like yung isa niyang bigas panisin, tapos merong matigas, yun sinasabi ko sa kanya, tapos sinasabi niya pwede naman daw isoli, tapos ano na lang palitan. So yun, pwede yun guys, na nangyari na rin yan dati pa, na pag natitigasan ako sa bigas, lalo hindi pa bawas, binabalik ko, pinapapalitan ko na lang ng medyo mas maganda-ganda, kahit mahal. Basta pinapalitan ko. Tapos minsan kasi meron din yung ganun, di ba? Yung panisin yung bigas. Talagang pag alam ko panisin, natatatry ko. Kasi minsan yung customer natin nagrereklamo, di ba? So, di naman din natin alam, lalo na pag bago yung bigas. Nagrereklamo, wait lang, maingay. So, yun nga guys, pwede nating papalitan kay supplier. Pero wag naman lagi na nagrereklamo tayo na pwede naman, di ba? Pwede naman nating remedyohan. O, di ba? Remedyohan natin yung bigas. Kung kaya naman na ikaw na lang ang <laughs> kami na lang ang kumain, di ba?
Wag lang yung pa, ano na, ibalik mo pa ng kahit isang sako lang naman, di ba? Para intindihin din natin yung ating supplier kasi syempre, sila din naman, hindi na naman nila gusto na ganun ang bigas na nabili nila. Minsan kasi hindi nila na-check to. Kaya ngayon, yung supplier ko, nag-aano muna sila, nagte-test, nagsasaing sila. Tapos, yun, pag nasaing nila, sa kanila ino-offer sa ating mga, sa kanilang mga customer like sa akin, yun. Tapos, ano pa ba? So, yun nga guys. So, paano nga ba natin malalaman na maganda yung bigas? So, nagsisearch, bago din naman talaga tayo magbenta ng bigas, dapat talaga mag-search tayo, alamin natin kung ano yung mga magagandang klase bigas, ano yung, paano natin malalaman yung bigas na yan ay maganda, di ba? So, yun, nag-search ako guys kung paano nga ba natin malaman kung maganda yung bigas, ay, syempre doon sa itsura pa lang, di ba? Tapos, pag inano mo daw guys, yung tawag dito, like yung isang butil, ginanon mo, yung malutong, yun yung maganda bigas. Ayun. May tumutunog. <laughs> Ayun, maganda daw yung klase na bigas na yun. Tapos, minsan 'di ba, pag may mapapansin tayo, like yung dati na nag-start ng sobrang taas ng bigas, grabe. Kahit yung buko pandan niya, hindi yung kagandahan na bigas. May mga bukbok na mahal pa din, grabe. Yung time na sobrang taas, 'di ba? Pero no choice, kinuha ko pa din guys. So, binenta ko pa din, nabibenta pa rin naman, at kami din, doon din kami kumukuha. So, yun nga guys, thankful dahil meron tayong mga customer na bumibili dito ng per sack at saka may umuutang sa akin ng per sack na tawag dito, bigas na 25 per kilo. So, ayan na lang yung natira guys, 1, 2, 3, 4, 4, 5. 5 na lang. Tapos yung dalawa nalagay ko na dito. So, mga ano yan, mauubos na din yan guys kasi yung ating mga customer na kumukuha ng bigas, so pili lang yun guys. Talagang pag napansin ko yung customer na to, like hindi siya umuutang, tapos lumagpas na isang buwan, di pa rin nagbabayad, dalawang buwan, di pa rin nagbabayad. So yan, di na yan nakakaulit sa akin. Pinapabayaran ko na lang. Minsan dalawang buwan mahigit na, hindi pa rin nagbabayad. Gayon. Minsan umabot ng 3 buwan. So hindi ko na talaga yan pinapautang, hindi ko na pinapaulit. So nagsasabi na, pwede ba akong umutang ulit? Pero sabi ko, ay naku, pasensya na kasi nahihirapan ako maningil sa'yo. Kasi minsan, ako prangka talaga ako guys pag ganyan. Hindi ako nahihiya magsabi na ano, na pasensya na di na kita papaulitin ulit kasi mahirap maningil, nakakapagod talaga maningil guys, grabe. Talagang masakit sa ulo. Kasi Hindi lang din naman siya yung umuutang na hindi nagbabayad. So, ang mabigat lang guys is yung bigas. Talaga mabigat kasi sobrang laki. Tapos walang down. Tapos magtatatlong buwan na hanggang ngayon. Wala pa rin, hindi pa rin nagbabayad. So madami siguro ang customer ko na may utang sa akin ng bigas ngayon, hindi pa rin nagbabayad, tatlo. So kahit guys, tinatakot mo nang ipabarangay. <laughs> Hindi pa rin siya natatakot. Kaya medyo makapal lang, <laughs> joke lang. Kaya na minsan kasi 'di ba guys, nakakainis din yung ganun customer. Kahit ilang beses mo lang singilin, ako nakikiusap na nga ako guys ha, 100 na lang per month, mabayaran niya lang. Tsaka wala nang patong-patong yun, basta bayaran niya lang. Kasi ang utang niya, hindi lang bigas, pati grocery. Pero hindi pa rin nakakapagbigay. Pero malalaman mo, nagpapautos ng gcash, nagpapabili ng ganito, 'di ba? Tapos nagyosi, nag-iinom, o 'di ba? Sino matutuwa doon, 'di ba? Iisipin mo walang pambayad. 'Di ba? Kung sa sana maganda magbayad, 'di ba? Tuloy-tuloy pa din ang ating pautang sa kanila, 'di ba? Eh wala eh. So, wala na, minute ng ulo ko. Joke. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. <laughs>